Nandito naman ngayon si Papa Lon, naglalakad papunta doon sa Barangay Bigaa, ano, Barangay Bigaa, nasasakupan to sa Cabuyao. Tayo punta natin doon para ipakita natin sa inyo yung kanilang mga terminal dito sa mga bangka. At maglalakad-lakad muna tayo rito. Ayan. Shout out sa ating kaibigan dyan, kay Solo Siklista. Ayan, bro, nandito ako sa lugar mo sa Cabuyao, dito sa Barangay Bigaa. Ay, papunta dyan para may update ko kayo sa terminal dito ng mga bangka.
Wala pa isang daan yung hayop na.
Ayan. At ayan ang boundary. Ito yung nilalakaran ko ay Barangay Kaingin to. Ngayon, pag-apak natin dyan sa tulay, nakikita nyo naman siguro yung arko. Pagtawid natin ay sakop na sang Cabuyao, Barangay Bigaa. Dito nyo naman matagpuan yung tawag dito, yung terminal ng mga bangka. Ito yung mga terminal din ng mga tricycle papuntang bayan. Ayan. Ayun, sa wakas naman mga guys, nawala na rin pala rito yung mga basura rito. Ang pumalit naman dito ay mga water lily. Ayan. Dito naman, pag diniretso nyo ito mga guys, ay papuntang bayan na to. Ayan. Kung mapapansin nyo, andito yung mga terminal ng mga tricycle papuntang bayan ng Cabuyao. Ayan, dito. Dito sila. Dito naman ang daan yan papuntang Cabuyao, bayan ng Cabuyao. Dito yung mga terminal nila sa mga tricycle. Ayan. <laughs> Ayan, ngayon tayo pupunta doon sa kabila sa kanilang terminal dito sa mga bangka. Ayan, lakad muna tayo. Ay, pakita natin yung view sa dito. Ayan, tayo maglalakad dito para makita nyo.
Ayan. Malaki ng pagbabago rito mga guys. Ayan, kung mapapansin nyo naman, napakaganda. Ayan, ngayon tayo naglalakad-lakad dito. Ayan mga guys, matatanaw na natin yung terminal ng mga bangka dito na papuntang Talim. Ayan. Marami pa rin pasahero dito. Ayan. Ayan ang ating mga kababayan dyan, nakaabang din yung mga kan dito. Mga pasahero. Ayan, may mga kalakal nga, kung mapapansin nyo, hindi, tawag dito yung mga upuan gawa sa kawayan.
Ay, nag-vlog si Kuya.
Ito yung terminal ng Barangay Bigaa.
Mukha na naman siya, ano,
Ayan.
Vlog nga si Kuya.
Ito yung ating mga kababayan dito nag-aabang ng mga pasahero din. Nandito yung mga tricycle. Ayan, dami mga kahoy na pinutol. Yung maganda pang uling to. Ayan, yung mga kababayan dito na nag-aabang din sa kanilang mga pasahero. Ayan.
Sabihin mo mamaya i-deliver na ni Eris yung ano.
Ito yung terminal ng mga bangka. Ayan.
I-deliver na?
Ayan mga guys, ito yung mga binababa ng ating mga kababayan, yung mga upuan ng mga kawayan. Yan ang napakagandang kuwan kasi. Native na native kasi yan. Pagka tinatawag na upuan ng kawayan, yan, native talaga yan kasi. Maganda sa pag-upo yan. Lalo malamig kasi yan pag inuupuan. Yan, may mga kabataan pala doon na naliligo doon sa dulo. Ayan o.
Guys, dito po kami sa Lawak. Meron dyan.
Ayan yung ating mga kababayan. Ayan, si Kuya nagbubuhat ng kanyang paninda.
Maraming tilapia dito, Kuya.
Ano kayo maliligo?
Oo, maliligo kami.
Oh, ayan. Harap na kayo para makita niyo to.
Ayan. Makikita nyo ito, Papa Lon, panoorin nyo.
Tara, dito tayo!
Ayan.
Sumama ka sa amin, kuya. Maligo rin kami.
Ay, hindi pwede. Mababasa ako.
Sapatos mo.
<laughs>
Sapatos lang daw tanggalin mo.
Wag. Ayan. Ayan ating mga kababayan ay niyayaya ako na maligo. Tanggalin ko lang daw yung sapatos. Ay, hindi man pwede. <laughs> Ayan. Ayan yung mga kanilang mga paninda sa ating mga kababayan, yung gawa sa kawayan ng mga upuan, saka ewan ko kung may katre, at saka yung mga kulungan ng mga manok. Ayan. Napakagandang kasi ito lang kasi ang kailangan dito mga guys. Pag naayos na to, napakagandang lugar to. Katulad yan, medyo malayo na pala ang mga kan dito sa terminal nila, yung tawag dito, yung pagdaon ng mga bangka. Ito yung mga klase mga itong mga bangka to. Diyan sinasakay yung mga pasahero. Yan, katulad yung mga kalakal, yung mga paninda nila, mga upuan, gawa sa kawayan. Ayan, kinakarga yan dyan, tapos yung mga pasahero dito yan sa isang bangka. Yan, nag-aabang yan sa mga pasahero na dadalhin doon sa dulo, doon sa malaking bangka. Ayun. Yan sa dulo yung mga bangka na malalaki. Ayan. Ngayon tayo babalik na naman. Ayan, mga nagtatampisaw naman ating mga kababayan dyan. Ayan. Ngayon tayo lalabas na at para naipakita ko naman sa inyo dito kung anong status dito. Ngayon kasi ang ating mga kababayan may mga bangka nandun na sa dulo, hindi rin makadaong dito. Ayan, tayo lalabas na para tayo umuwi na naman. Ayan. Ayan o, ay yung mga kanilang mga paninda ng mga upuan, kinakarga na ngayon sa tricycle. Yan ang napakagandang upuan kasi kawayan, native na native kasi. Masarap upuan niya lalo pag nasa labas ng bahay sa mga may sinisilungan kayo ng mga kahoy.
Ayan. Napakaganda. Ayan mga guys, nandito na tayo ngayon sa labasan. Ayan, ang kabila niyan ay nasasakupan na yan sa Santa Rosa. Ngayon, pauwi na tayo. Ayan. Ayan. Ang kagandahan dito ngayon guys ay ang wala na siyang basura. Natanggal na. Ayan. Napakaganda rito, ayan oh. Noon, nung mga ilang buwan na lumipas, nang bumagyo, ay tambak na mga basura rito. Ngayon makikita mo naman, iba nang tumutubo rito, mga water lily na. Ayan. Dami mga water lily. Nawala na rin yung tambak na basura rito. Ayan, napakaganda. Ngayon na tayo kita natin dito. Yan yung ating mga kababayan din na naghuhukay ng yung mga bulate para pampain yan sa mga isda. Ayan. Ayan, napakaganda. Mapansin mo. Yan ang kagandahan dito guys. So pag ang mga kababayan natin ay hindi nagtatapon ng mga basura, napakaganda. Kasi ang ilog, hindi na pupunta sa laot yung mga basura. Kung napansin niyo naman siguro na wala na yung mga basura. Dati tambak ang mga basura dyan. Ngayon nawala na. Yan ang kagandahan. Kasi yan, pag may basura kasi, ang posibilidad na babara sa ilog o di kaya pupunta ng laot. Pero pagka nagkuha na yan doon, pag dumami na, nagkakaroon ng poison ng mga isda, namamatay. Okay guys, patuloy ko na sa lahat ng mga aking mga subscribers, sa mga viewers ko lahat na walang sawang sumusuporta sa akin. Patuloy natin Papa Lon. At ingat po kayo. Hanggang dito lang muna. Bye bye!